Ayan o. Alam niyo na ba to, mga boss? Yan. Magbalo tayo ngayon ng giniling. Mm. Lumpia. Lumpia. Medyo matigas-tigas pa galing sa freezer. Halo-haloin natin. Ito yung wrapper na binili ko. Hinati ko lang. Buo yan eh. Kasi uh, hinati ko lang kasi masyadong malapat. Para medyo maliliit lang. Kasi yung kawali namin maliit lang din. Maghugas na tayo ng kamay, mga boss. Ay, sus. Ayan. Para solid. Lagyan ng tubig. Sausawan, syempre. Para dumikit. Mm. Mm. Lumpia. Dikitan lang natin to para yan. Ganyan lang kahaba. Kasi ulam namin, bumili na lang kami sa labas. Hmm. Katutak na munggo. Kaya kailangan may partner para okay naman. Para po sa masiselan dyan, malinis po yung kamay natin. Mm. Di ba? Pati kuko. Mm. Yan, walang tinga. Walang tinga yan. Siyempre, pansarili natin to. Kailangan malinis. Kahit na pangbenta, hindi naman na tayo nagbebenta eh. Pero siyempre, di ba dapat mas malinis ang kinakain natin kasi yung ginagawa natin dahil, dahil pang sarili nga.
Hmm. Damihan natin laman para solid talaga. Makapal yung wrapper nito, oh. Nabili ko sa ano, sa Pure Gold. Makapal siya. Masarap kaya to. Malutong kaya to pag ano. Oh, ang kapal niya eh, oh. Ang kapal. Pang turon yata ito eh. Isa lang naman yata yung ano eh. Ginagamit sa turon. <laughs> Hindi, hindi natin kabisado. <laughs> Hindi ko kabisado eh. Bahala na siya. Basta wrapper. Sinabi ko naman, lumpia wrapper eh. Hindi naman turon wrapper. Eh, tin-, itinuro naman sa akin ito. Yeah. Roll it. Roll it. Lalagyan na natin. Basain. Hmm. Yan. Tatlo na. Hmm. May manipis pala ito. May doble. Doble pala yung iba. Kaya makapal. Hmm. Yan. Siguro makagagawa tayo dito ng sampung piraso o ah, twenty pesos. twenty pesos na lumpia. Mm. Tataba oh.
Yes.
Yan. Oh, may nagka-, may nagpapasok na bisita. Hindi, hindi kayo imbitado ha. Mga bisita kayo ha. Mga fly-fly kayo ha. Mm-hmm. Marunong na tayo. Mag-roll it, roll it. Roll it, roll it. Ito, hindi tayo, hindi naman tayo cook. Ito ay ano lang. Yung mga nakikita lang, ginagaya. Oh, nagawa ko na rin ng minsan to. Inulit ko na lang at okay naman yung lasa. Malutong din naman at masa-, malasa din. Kaya ganun pa rin ang timpla. So tingin ko si, uh, mga boss, diba? Mga simple lang to. Giniling, timplahan mo lang siya ng seasoning, mga rekado, kompleto, at asin. At ang iba pinapasarap pa, may mga cheese pa ito eh. Eh, ito wala, ano lang. Simple lang. Hmm. Diba? Okay naman na. Okay naman na. Pwede na. Sabi ni Ninong Ry, pwede na. Itong sikreto dito eh. Nagpapasarap. Alam niyo ba yung mga boss? Ito ang nagpapasarap dito. Kinakamay. <laughs> Joke lang. Sausaw, pahid, sausaw, pahid. Hmm. Okay.
Hmm. At ayun, no? Tapos na. Nabalot na natin lahat. Wala na. Wala na mga boss. At may sobra pa sa ating wrapper. Hmm. Pwede pa pambalot to sa turon. Babalik, babalik natin dito at ilalagay na sa freezer. Hindi pa naman basta-basta masisira to. Tapos, ilalagay natin sa freezer. Sa rep. Hmm. Nakagawa tayo ng oh, ten pesos, sampung piraso.